Come on, sel.
Eleven. Costo, uh, outstanding balance up to the last centavo.
Ang kagahod mo tanak ang isa ka dyan. Nag-isip na ang balance na dyan. Si Reguelas.
Oh, mo.
Dari ginaputos mo. Ano pagpudyot kayo?
Sinabi mo na. Diri gali bag niya sa akon. Kaya amo na nga hindi naman na si Nini, si, si Madi lang.
Mangga. Tama mangga oh. May kamote man. Hindi ka magpa-super kas.
Biyernes lang.
Bernes lang.
Kada Biyernes na.
Din ka na may consultation tulad.
Sa ilipo.
Maabayan ko kutay. <laughs> Bakal na kamo, bakal na kamo, ah, avocado. Si Escot.
I-like ko lang premiano na yung post na vlog kay
Wala mo gina-like man. Oh, di ba? Dami avocado sa Tigbauan, Iloilo. Oh, ayan, may mangga pa. Bili na, bili na, bili na, bili na. Mang video na lang ta.
Oy!
Ayan oh, saging kakabit. Ah, nagalagaw-lagaw lang. Kaikot-ikot. Para may pang ano. Asin. Ang ating mga preskang gulay. Mga talong kag kamatis.
Kay Clareta. Kadyos guys. Taguon, taguon mo timor nga. Taguon mo timor nga. Ay, dali nga. Ayawan na akong sagat tagiyara. Abi mo hindi ni ka karon wa.
Kita ko, ah, just kilid lang kita.
Pila pilaga.
thirty. Lima na ka pesos na dayang ginansya ko, dayang mo kay cash mo kay
Ay, tayo. Ang five three three. Hindi, five three three.
Kalabasa, kalabasa. Pampalinaw ng mata.
Nine.
Daw pigador na kan bilhin diyaw kinapa ko nagpili-pili gama. Lay takan bilhin di bray.
Lang sa video ka na lang nami mo.
Paisa mo nagligid eh.
Den hindi ra kan.
Kay may ebidensya ka man mo mo. Oh, ano. Imo Nene Areo three zero five.
three hundred five.
Oo.
Damo kalabasa guys.
Kaya ano, amo to mo.
Ari ako na.
Tadi yaman siya, no?
Kay ano na, kay Areo.
three zero five.
Diyan mo.
Sige, wala na yun.
Ako daw na lang.
Hmm. Ano tayo na video mo?
Nangga pangumpra kami sang kalabasa.
<laughs> Ebidensya.
Si Manina isipin sang Tigbauan Iloilo. Ay.
Wala mo na. May ebidensya dito ka lang. Agoy.
Nagapangumpra kami sang kalabasa. Ay, itlog. <laughs> Ay.
thirty, ako din atat.
Ay, pilara to? Okay, try.
thirty lang to. Ginapa-cash ko ulit sila kay iyan. Iyan na dyan.
Are mo, Inday.
four forty.
four forty.
Okay ah. four forty ang kalabasa natin guys. four forty. Kadalagko.
Akinis.
O, diba? Dami na tayong kalabasa. Yan na. Ang ating stock. O, bayaran na natin guys. Wait lang.
Are.
Yan guys. Ang aming ano, vegetable section guys. Puro na lang munogligya. Wala na munogbakal. Wala nang bumibili. Puro na lang nagtitinda. Ayan yung aming ano, pwesto ko guys. Andyan sa ilalim. Hmm. So, pakita ko to. Ito banda. Ayan. Nakita nyo yan, yung maraming may ano, merong mga ubad. Ayan, di ba? Oh. Ano guys, ang mga tindera sa Tigbauan, Iloilo. Ang dami-dami namin nagtitinda guys. Kunti na ang bumibili. Ayan, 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 oh. Ayan, yung aking pwesto ay maraming tao na lumalakad. Ayan, oh.
Ayun yung mangga guys. Ang dami oh. Wait lang ha.
Siriguelas, siriguelas. Bakal na kamo. Bili, bili, bili. Siriguelas, siriguelas. Siriguelas, siriguelas. Tagpira kilo bakal mo na ngay? fifty. fifty daw kilo. fifty, fifty, siriguelas, siriguelas.
Tunga lang daday.
Tunga lang riyan ah. Nagbakal pa to plastic?
trenta lang dyan. Pero trenta.
<clears throat> Kadamo na sang siriguelas sa Tigbauan, Iloilo. Ang siriguelas nagduging naman, wala na kamunsil guys. Siriguelas na lang. May aman tambo.
Bakul bakal na ito may aman.
Ay, itlog mo nahulog. Ay, nahulog.
Oh, siriguelas kag tambo. <laughs> Samuon na lang. Amo ni siya ang dabong dire sa Tigbauan, no. Lantawan nyo, oh. Ayan, oh. Ang kamot ko may itom ka puso.
Sino ra?
Oy, ah, gina-video ko lang.
Ang sugba.